Barangay Magang po, inatake ng buhawi. Grabe. Oh. Ngayon lang pong umaga ito. Oh, hindi na makadaan, stranded po ang mga motorista. Barangay Magang. Sa lakas po ng hangin, yung tricycle na baliktad. Ayan. Ayan. Binaligtad ng malakas na hangin. Sa mga kinauukulan po, baka pwedeng uh, tulong po dito para ma-clearing ang daan. Ang lakas. Post natin to sa ano. Hmm. Ayan oh. Nabungkal yung bubong ng bahay. Ay, ng tindahan oh.
Si tricycle nga niya nagrulupad oh.
Oh, tricycle oh, nilupad din oh, binaliktad. Hmm. Naghambalang po yan sa gitna ng kalsada. Yan po, mga puno. Mabuti po wala naman pong na, na aksidente or natama ang individual.